Gusto na raw bumalik ng actress sa dati nitong network. Pero marami pa raw kasi ang dapat ayusin at hindi ganon kadali. Tila pinagsisisihan daw nito ang paglipat. Pero pinangatawan na lamang daw niya ito.
Ay, sino
So,
Sino
'yan?
sino itong actress na ito?
'yan? Wow.
<laughs>
Ah,
Kasi baka mamaya may tumawag sa aking network na naman.
eh, ay gano'n.
Dati may ganun eh. Pero ito,
Pero alam mo, baka gusto niyang lumipat kasi hindi naman nagre-rate ang mga show niya, 'no?
<laughs>
Ay.
Ah, ah, parang pinahulaan ko kasi.
ayan na, ang taray, di ba? Nahulaan mo, di ba?
Oo.
Pero ang dami rin naman talagang lumipat na from ano 'no, from GMA to ABS,
Under network to ABS, ABS,
So, TV5.
ABS to GMA, tapos TV5 to ABS,
TV5.
Oh, oh.
marami na lumipat.
Parang konti ng TV5, ha?
Ah,
<laughs>
<laughs>
gano'n?
Oo,
Hindi kasi
Pero,
pero marami din lumipat sa TV5.
hindi kasi friendship, lumilipat sila sa Viva. Lahat
ayun,
Oo.
ng mga ano ng Viva, inaano sa ano, sa TV5, 'di ba yung
Correct,
Pero
mga artist.
oo. Pero sa palagay mo, Kuya Roldan?
itong actress ito, award-winning actress.
Oo.
Oh.
<chuckles>
Pero di ba na parang nagtiwala sa kanya tong network na kunin natin, pero gaya nga ng sabi mo, hindi daw rater.
Wow.
Sabi.
Ay, gano'n?
Oh, pero parang itong girl, parang nag-isip, gusto ko nang bumalik dun sa network na.
True ba 'yan?
Sabi di umano ha, nakarating sa
Oh.
Character ano ba 'yang character actress?
amin na character actress ito.
<laughs>
Talagang magaling, di ba?
Ay, character actress.
Character actress.
Oo.
So,
Pinagagawan siya?
Ay!
yes!
Ay, gano'n? So, kahit sa network pwede siya?
Pinag-agawan. Pwede dahil nga magaling, mahusay.
Ay, gano'n.
Ano ba siya, bata pa o may edad na?
Wow.
Parang ano, not so young actress.
Wag naman sana.
Ay, gano'n?
Ay, mm.
Correct. May edad-edaran na rin. Pero mga, basta maganda rin siya.
Oo.
Mahusay na character actress, di ba?
Wow. Ay, gano'n?
Na parang sabi niya, gusto ko nang bumalik din sa dati kong network. Ang tanong, siya ba ay tatanggapin pa? Pero parang na-hurt eh. Na-hurt yung network na iniwanan niya before. Kaya I doubt kung sakaling babalik pa siya doon, ay tatanggapin pa siya. Although, merong mga ibang artista na lumipat ng network, bumalik, tinanggap ulit. At ang ganda-ganda ng role.
Oo.
Pwede ba magbanggit?
Mm.
Ay,
Hmm.
Di ba?
gano'n.
Like si Jolina, di ba?
Mm.
Pumunta ng GMA, bumalik sa ABS kasi wala naman silang sinasabi laban doon sa ABS dati.
Bumalik.
Etong character actress si Jesucristo.
Okey.
Hula-hula niyo na po mga classmates kung sino tong tinutukoy namin na parang nagsisisi na di umano sa ginawa niyang pag-iwan sa dati niyang network.
'Di ba 'pag character actress naman parang ano, parang mas malaya sila na ano, lumipat parang gano'n.
Mm.
Correct.
Oo.
Parang kahit tatawid-tawid na lang sila, eh, keri lang 'yon, 'yon.
Oo, depende siguro talagang ano
Oh.
Baka na-hurt sila na parang baka hindi maayos nagpaalam, parang gano'n,
Na-hurt. Correct.
Yes, correct. Ganon ang reason.
gano'n.
So kayo mga classmates, hula-hula na kung sinong tinutukoy namin na isang actress na di umano'y nagsisisi na sa ginawang pag-iwan sa dati niyang network.
Oh.